Mabuhay! Kamusta kayo? Sa episode ngayong araw, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakakaraniwang sakit na nararanasan ng mga Pilipino, ang diabetes. Alam mo ba na ang diabetes ay isang kondisyon na maaaring hindi agad napapansin? Kaya tara, alamin natin ang sampung maagang palatandaan na baka ikaw ay may diabetes. Una sa listahan natin ay ang madalas na pag-ihi. Kung napapansin mo na mas madalas ka nang naiihi kahit hindi ka naman umiinom ng maraming tubig, maaaring ito ay senyales ng diabetes. Ang sobrang asukal sa dugo ay nagiging sanhi ng pagdami ng ihi para mailabas ito ng katawan. Pangalawa, palaging uhaw. Dahil nga sa madalas na pag-ihi, nawawalan ng maraming tubig ang katawan, kaya't nagiging sanhi ito ng labis na uhaw. Kung napapansin mo na hindi ka mapawi ang uhaw kahit gaano karami ang iniinom mong tubig, magpakonsulta ka na sa doktor. Susunod ay ang labis na pagkagutom. Ang diabetes ay nagpapahirap sa katawan na magamit ang glucose para sa enerhiya, kaya't nagiging sanhi ito ng labis na gutom. Kung ikaw ay laging gutom kahit nakakakain mo lang, mag-ingat ka na. Pang-apat, hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang. Kahit na palagi kang kumakain, napapansin mo ba na bigla kang pumapayat? Ang katawan mo kasi ay gumagamit ng taba at muscles para gawing enerhiya dahil hindi nito magamit ang glucose. Panglima, palaging pagod. Ang kawalan ng sapat na glucose sa cells ay nagiging sanhi ng panghihina at pagkapagod. Kung lagi kang pagod kahit sapat naman ang iyong tulog, isa itong senyales na dapat mo nang bantayan. Sunod ay ang malabong paningin. Ang mataas na blood sugar levels ay maaaring magdulot ng pamamaga ng lens ng mata na nagiging sanhi ng malabong paningin. Kung bigla kang nahihirapang makakita ng malinaw, magpatingin ka na agad sa doktor. Pangpito, mabagal na paggaling ng sugat at madalas na impeksyon. Ang mataas na blood sugar ay nagpapabagal ng proseso ng paggaling at nagiging sanhi ng madalas na impeksyon. Kung mapapansin mong matagal gumaling ang iyong mga sugat o madalas kang magka-impeksyon, bantayan mo na ito. Pangwalo, pamamanhid o pagkirot ng kamay at paa. Ang diabetes ay maaaring magdulot ng damage sa nerves na nagiging sanhi ng pamamanhid o pagkirot sa mga kamay at paa. Kung nararamdaman mo ito, magpakonsulta ka na.
Pangsyam, pangingitim ng balat sa ilang parte ng katawan. Ang acanthosis nigricans, isang kondisyon kung saan nagkakaroon ng dark patches sa balat, ay maaaring senyales ng insulin resistance na kaugnay ng diabetes. Pangsampu, pagiging iritable at mga pagbabago sa mood. Ang fluctuating blood sugar levels ay maaaring magdulot ng pagbabago sa mood at pagiging irritable. Kung napapansin mong madalas kang iritable, baka ito ay senyales na ng diabetes. Alam niyo ba na ang normal na range ng fasting blood sugar level ay nasa seventy up to ninety-nine milligrams per D L? Kung ang iyong fasting blood sugar level ay nasa pagitan ng one hundred up to one twenty-five milligrams per D L, ito ay tinatawag na pre-diabetes. At kapag umabot na sa one twenty-six milligrams per D L o higit pa, ito ay itinuturing ng diabetes. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod nating kwentuhan. Bye-bye!